Today's video, mag-unboxing po tayo ng nabili po natin sa online, sa Outlet City Metzingen. Ito pong bubuksan ko po ay isang regalo para sa isang guro, isa-isa kong guro nung elementarya pa ako. At siya po ay guro ko sa grade 6. And dahil matagal ko nang hindi siya nakita at nag-retired na rin siya at minabuti ko pong, naisip ko kasi na bigyan siya niyan. I hope magustuhan niya yan and ano kasi, kaya ko po siya bibigyan yan kasi nung nasa elementarya pa po kami, lagi po akong nandun sa kanila. And kumbaga doon ako lagi sa kanila at saka panahon naman siguro na ayan, may maibigay naman ako sa kanya. Yan po yung binili ko, Skagen Denmark. I hope na magustuhan at kasya niya. Hindi ko kasi alam kung anong ibibigay ko sa kanya kaya naisip ko relo na lang. So, kasi wala talaga akong ibang maisip. Yan po yung relo. And maganda naman po siya. And yan po yung ano, yung relo. And I hope magustuhan niya. And sana magkita na kami soon. By the grace of God. Ayan. Maganda siya sa personal. Maganda naman talaga siya. Bagay na bagay siya sa kanya yan. So, ayan. Excited na nga akong ibigay sa kanya yan. Ayan. Super excited na ako na ibigay sa kanya yan. At sana maging masaya siya sa konting regalo ko. And, ayan. Maganda siya at mahilig ako sa mga ganyang relo kasi. At yan yung napili ko. And I hope na matutuwa talaga yung teacher ko niyan. Yung teacher ko sa grade 6. So, ayan lang po. And God bless everyone. Happy weekend!